Panalangin para sa mga kaluluwa. Panginoon, sa pagsapit ng undas, kami nagpapasalamat para sa mga buhay na aming naalaala at sa mga kaluluwa na nagpahinga sa iyong mga kamay. Binibigyang halaga namin ang mga biyayang ipinagkaloob mo sa kanila at sa amin. Nagpapasalamat kami sa buhay na patuloy mong ipinagkakaloob. Panginoon, sa aming pag-aalala para sa mga kaluluwa ng mga yumao, kami humihiling ng kapayapaan para sa kanilang mga kaluluwa. Iligtas mo sila mula sa anumang hirap at pasakit. Sana'y kanilang makamtan ang kapayapaan sa iyong kaharian. Sa pagsapit ng undas, kami naglalaan ng oras para sa pagninilay at pagmumuni-muni. Ipinagdarasal namin ang mga kaluluwa ng mga kaanak at mga kaibigan namin. Pinapaalala mo sa amin na ang buhay ay saglit lamang at ang kaharian mo'y walang hanggan. Panginoon, humihingi kami ng kapatawaran para sa lahat ng aming mga kasalanan at pagkukulang. Alam naming ikaw ay mapagpatawad at malugod sa mga nagsisisi. Kami umaasa na ang iyong kabutihan at katarungan ay walang hanggan at nawa'y kami ay maging karapat-dapat sa iyong kaharian. Panginoon, batid naming sa panahon ng undas, kami nagmumuni-muni at nag-aalaala sa mga kaluluwa ng mga yumao. Naway itong pagkakataong ito ay maging alaala ng pag-asa at kapayapaan para sa amin at sa lahat ng mga kaluluwa. Amen.